SabÀ-tukmol.
So what's up sa mga kahombre ko dyan? Makagago what's up man na naman nga pala to. At syempre mga kahombre ko, eto na ha. Bali, meron akong comment regarding dito sa, sa alam nyo ng lahat, yung children's party na, na nag-turn into, into kalokohan ata. Parang, parang ano, sobrang labo at sobrang layo po sa realidad nung title, nung invitation nila kesa doon sa mismong party. Kakaiba ka talaga, Whamos. You're the man. Ngayon, um, iisa-isahin natin point per point, bit per bit. Okay? Eto yan. Ano po kayang pumasok sa utak nitong si Antonette at nagsayaw siya ng ganyan? Yung mga tao na umattend, hindi na nila alam kung ano ba talagang <laughs> pinunta nila doon. It's either club, stag, or bachelor's <laughs> party, o first birthday party. A- ano ba talaga? Mga walang <laughs> kayo? May pakiramdam nga din ako na nagpapweto at retoke kasi pinaghahandaan niya talaga tong first birthday ng gwapong-gwapong si baby because this is her moment to shine. In fact, yung damit niya parang disco ball. Silver! Shine, motherfucker! <laughs> Shine! <laughs> Yes! Madam Antonette, yun pong damit nyo, hindi angkop pang isang ta- sa pang isang taon na birthday, kundi pang club. <laughs> Diyos ko Lord, sobrang sikip nga eh. Parang isang kutsaritang cake na lang sabog na yung damit mo, hinayupak ka, Tonet! Ba't mo ginawa yun, Tonet? Si Whamos naman, tuwan-tuwa sa gilid. Pumapalakpak-palakpak pa. Sobrang proud habi niya. Sobrang proud niya na sumasayaw ka ng nakaganyang damit. Dapat, Whamos, sa room nyo na lang yan ginawa. Sobrang nakakahiya yung ginawa nyo, ha? Diyos ko, buti na lang. Bawing-bawi sa kagwapuhan ni Meteor ang lahat ng, ng kaganapan na yan. Kaya sa tuwing nakikita ko yung bata na yan, nawawala ang inis at stress ko. Walang niya. Ha? Kasi syempre, buti na lang at lumalabas yan. Alam niyo mga kahombre ko, sa totoo lang, kung makita niyo talaga yung anak nito sila Whamos tsaka nito si Antonette. Grabe guys, <laughs> sobrang gwapo talaga. Kitang-kita. Kaso lang kasi, itong mga magulang niya, grabe, bakit nyo to ginawa, di ba? Dapat, again, children's party po yung ating title. Ba't naging ganon, di ba? Tapos may nag-viral pa, alam nyo naman, viral na viral ngayon, yung sayaw na sayaw nito si Antonette.
Anyway, sobrang pilit po ng sayaw ni Antonette. Tulad ng <laughs> nakita nating lahat. Muntik pa pong bumitaw yung upuan tas lumindol yung stage. Oh Alam niyo yun? Literal na water. Water, inom na inom na ng water yung mga bisita nyo. Ha? Kasi grabe, sa sobrang kaba nila na may mangyaring something sa'yo, Tonet. Diba? Sa ginawa mong sayaw, Diyos ko, parang Antonette's birthday yung kinalabasan ng party. Parang gigil na gigil ka mag-celebrate. Dapat ikaw na lang <laughs> nag-celebrate, Antonette. Dapat ikaw na lang. Ano ka ba? Kung, kung talagang sasayawan mo ng ganun yung anak mo, di ba? Wag na. Ikaw na lang sa sarili mo. Pa-birthday mo yon sa sarili mo. Di ba? Grabe ka naman. Akala naming lahat, Cocomelon ang team. Siyempre, puja, children's party. Dapat talaga ganon. Cocomelon, di ba? Dapat mga ganon. Uh, may mga uh, palaro, again, clowns and everything. Pero hindi, walang niya. Literal na Cocomelon mo yung sinangkalan mo doon. Ha? Salamat, Doc Yapi, ha? Ay, nako, Diyos ko. Diyos ko, Antonette. Ano ba yan? Grabe. Mga kaibigan ko itong mga ito, mga kahombre ko. Yan naman talagang totoo. Yang Whamos na yan at yang Antonette na yan, mga kaibigan ko talaga yan. Putang ina, kaibigan ko talaga yan. Kaso kailangan ko talaga silang real talkin. Ito talaga yung motibo ng video na to. Hindi ko in-expect, Whamos, na hindi mo ko i-invite. Nakakainis kang Whamos ka. Isang linggo akong hindi makatulog, walang yaka, ha? Di hamak naman na mas matagal mo na akong kilala kaysa dyan kay Madam J. Costura. Ha? Walang yaka, nandun ka palang sa T V five, mukha ka palang lamok, magkakilala na tayo. Tapos kinalimutan mo ko? Ha? Porket ngayon, madami ka ng pera, tangina, nagpa-event ka sa Okada, uh, sa, ng birthday party ng iyong anak, nakalimutan mo yung friend mo na si M G. Walang yaka, Whamos. Ano nangyari sa'yo? Si Madam J. Costura, limang araw mo palang kilala, mas pinili mo pa siya kaysa sa akin? Paano naman, Whamos, hindi sasama ang loob ko, Whamos? Ano ba nangyayari sa'yo, di ba? Alam mo, Whamos, in-invite mo si Tony, si Merck. Siyempre, tinanong nila akong dalawa. Sabi nung putangin ng dalawang yan, M G, in-invite ka ba ni Whamos? Putang ina, sabi ko, hindi. Saan ba yan? Sabi niya, heh, kawawa ka naman. Si Madam J nga inimbita, ikaw hindi. Putang ina, Whamos, masakit yun, man. Isang linggo akong nagkaroon ng anxiety, hayop ka.
Isang linggo akong mangiyak-ngiyak, hinayupak ka. Hindi ako makamove on sa putang inang isipin ko na ito. Ha? Ang bigat, hayop ka, ang bigat. Hindi ko matatanggap, Whamos. Kaya kailangan kong ilabas lahat ng sama ng loob ko. Hindi ko alam, Whamos, kung masama ba ang loob mo sa akin. Sabihin mo, Whamos. Hindi yung pinapaasa mo ang kaibigan mo pa ako kahit hindi na. Diba? Alam mo naman, nang nitong mga nakalipas na araw, meron akong meron akong ano, meron akong takot pagdating sa mga pag sa pagdating sa kaibigan. Meron akong issue sa friendship. Putang ina, Whamos. Wala akong ginawang mali sa'yo, di ba? Man, huwag ka ganyan, bro. Ha? At actually, dapat Cocomelon na lang talaga ang naging team nitong si Antonette na ito. Or pwedeng Wheels on the Bus. Eto, Antonette, meron akong handog na kanta sa'yo. Sayawin mo to, ha? I hope this, this goes out viral. Excited ako dito, man. In three, two, one. One love, good fucking vibes. Enjoy, mga kahombre ko. <laughs>